Madalas na nating makita ang mga kababaihang nakatindig sa napakaraming mga issue at nakikipagsapalaran sa iba't ibang mga sektor sa ating lipunan. Sila yung mga nakikita natin sa palengke na tagapagtaguyod ng pamilya. Madalas sila na rin yung nasa gitna ng nakakapasong init ng araw, tinaguriang mga Juana na siyang tagabuhay sa masang Pilipino, babae, Rosas at Maria. Pundasyon ng pag-asa at hindi tipikal na lakas, ngunit kaya kang ipagtanggol at ipaglaban. Sa halos 2 dekada kong pananatili sa probinsya ng Tarlac, nakita ko na yata ang lahat ng mga pasakit ng mga tao sa araw-araw nilang pamumuhay. Gayon din ang pagkamangha ko sa napakaraming mga laban na kinakaharap ng mga kababaihan sa mundong ito. Nariyan ang laban na hindi man nakikita, pero ramdam nila ang pag-i-stereotype sa kanila ng karamihan tuwing usapang trabaho na at mga gawain. Gayon din ang pagsisikap nilang makilala sa entablado ng patriarkong lipunang ating ginagalawan. Mula sa pusod ng bayan ng La Paz, natagpuan ko ang Juanang aking sinasaluduhan at hinahangaan. Isa sa mga Juanang lumaban at patuloy na lumalaban sa hindi birong kwento ng lipunan sa mga kababaihan ay si Mary Ann Julian.
Hi Mary! Kumusta?
Estudyante at trabahante, Maria at isa sa mga pundasyon ng pagbangon at pag-asa. Si Mary Ann ay survivor ng depression. 3 taon niyang nilabanan ito. At ngayon ay kumustahin natin ang aking kaibigan. Matagal ko nang kilala si Mary. Naging kaklase ko siya noong unang taon ko sa kolehiyo. Naging kabungguang balikat sa lahat ng mga bagay.
Itong si Mary, tagal ko na siyang kilala and naging kaklase ko siya sa first year ko sa kolehiyo. And noong kasagsagan ng pandemya, medyo Nawalan kami ng connection sa isa't isa. At alam niyo ba na siya yung hinahangaan at talaga namang sinasaluduhan ko pagdating sa pagiging isang matapang at palaban na isang babae. So, kumusta ka naman ngayon? Yung mga pinagdaanan mo noon at this juncture?
Ngayon, I can say na ano eh, masaya ako.
Ayos ka naman. Masaya.
Masaya ako.
Bakit ka masaya?
Kontento ako kasi parang, ayun, may stable job ako. Okay ako.
Pwede ba ikwento sa akin yung mga pinagdaanan mo back then?
It happened, ano eh, 3 years ago.
Tama ba? Freshman tayo.
Oo. 3 years ago. Parang ano kasi, nagulat ako sa transition ng college. Babangon ako sa umaga, papasok ako, wala akong kasabay. So parang na-shocked ako doon sa transition na yun. Kasi nga, wala yung friends ko, mag-isa ko lang. So sabi ko parang hindi ako para dito. Kailangan ko nasan yung friends ko, baka doon ako, para doon ako, ganon. Yun, break up, <laughs> ganyan, sabay-sabay. Tapos family problem, financial problem. So doon nagsimula yung depression ko. I decided to stop kasi hindi ko na rin ma-handle. Tapos doon din pumasok yung pandemic.
Oo.
Tapos parang sabi ko, yun, parang andun na yung suicidal thoughts, ganyan. Nag-medication ako. Nag-proper medication ako kasi nagpa-doctor kami kasi umabot sa point na nag-attempt talaga ako to end my life, ganyan. Tapos, ayun, umabot nga sa proper medication, ganyan, hanggang sa nalampasan ko naman kasi nandiyan nga yung parents ko, ganon. Tapos, after a year, nag-convert ako sa INC. Tapos parang feeling ko, dun ko nahanap yung path ko para bumangon ulit. Kasi lahat ng bawat move na gagawin ko, ano, pinapanata ko muna yon, ganyan. Feeling ko dun ako nagsimula ulit.
Oo, na bumangon.
Hanggang, oh.
Sa ulat ng Mental Health Foundation ng United Kingdom, isa sa 5 babae ang maaaring magkaroon ng mental health issue gaya ng depression at anxiety.
Nabanggit mo kanina na you are contented and may stable job ka na.
Samantala, maliit pa rin ang porsyento ng women's labor force participation.
Bakit kaya ganon? Mababa pa rin?
Siguro ano eh, sa, alam mo, poor natin sa equality. <laughs> Diba?
Oo.
Parang men can do better, palaging gano'n. But the truth is not. Parang we can do, ano, actually, we can do better.
True, true, true.
<laughs> We can do better, oo.
Totoo yan. Ano yung realization mo sa kwento ng buhay mo about those issue?
You have to be patient para makuha mo yung gusto mo. Or at least, mapunta ka sa situation na masasabi mong all your hard works or your all through na pinagdaanan mo, ano, magiging worth it siya. Hindi siya nakukuha in just one step.
Diba? Bilang babae, sa tingin mo ba naging hadlang yung gender mo para malampasan yung issue sa mental health, ganyan, sa student life, and work?
Actually, ano, at some point, oo. Kasi nga feeling ko, kapag babae ka, mas fragile ka.
Pag babae ka, mas mahirap humanap ng trabaho. Especially kapag ganito yung katawan mo.
Oo.
Parang i-stereotype ka nila na, pag ganyan yung katawan, wala namang kayang gawin.
Oo, totoo yan.
Pero, ano kasi eh, kailangan mo ring i-prove na, oo, they're wrong.
They are wrong.
Matagal-tagal ko nang nakakasama si Mary Ann sa mga kalokohan, tawanan at kwentuhan. Pero ngayon ko lamang napagtanto na marami pa rin pala akong kwentong gustong marinig sa kanya. Mga kwentong kumakapit sa aking imahinasyon at kumikintal sa aking puso at diwa. Hindi pala madaling maging babae sa lipunang tikas at lakas ng pangangatawan ang pamantayan sa kung ano ang dapat mong kalagyan sa lipunan. Ang mga kwentong gaya ng sinambit ni Mary.
Na hindi kami babae lang.
Sa thoughts na yun.
Babae kami, hindi kami basta babae lang.
Oo.
If you can do this thing, we can also do this. Na if you can do it better, we can do it mas better pa.
Totoo.
Ganun. Na hindi hadlang yung gender, ganyan. Basta kailangan ng equality talaga.
Sana magbuklat ito ng bagong pahina sa bokabularyo ng lipunan na may lakas sa tahimik na paglaban sa mga pusong rosas na nag-aalaga sa gitna ng matinik na mundo. Mga babae na pinagmulan ng inspirasyon at pag-asa na muling lumaban at bumangon.
Mula rito sa bayan ng La Paz, ako si CJ Ramos. Makinig, magulat at magbahagi. Magandang araw po.